O kasakses, napanood mo na ba lahat yung 10 nasa listahan natin na ginawan ko ng video isa-isa? So, para magkaroon ka ng idea, ito naman yung pinakalas 10 sa listahan natin. Kaya makinig ka at panoorin mo ng buo para ma-motivate ka. Halimbawa ito guys na motivational talks, okay? So, maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at motibasyon at sa iyong audience. Maaaring ito rin ay kasama sa iyong personal na kwento o mga life lesson. Siyempre, ito ang isa sa maikling inspiradong mensahe para sa iyo at sa iyong mga followers or kaibigan. So, umpisahan na natin, kasakses. Magandang araw sa inyong lahat. Alam mo, sa bawat paggising natin sa umaga, may bagong pagkakataon tayong baguhin ang ating mundo. Gusto ko lang i-encourage ka na huwag matakot, mangarap at maglakas na loob, sundan ang iyong mga pangarap. Isipin mo ito, may mga panahon sa buhay na parang ang dilim-dilim na at parang ang hirap lang lahat, pero sa mga oras na yon, natutunan kong tignan ng mga liwanag. Natutunan ko rin ang halaga ang pagtitiwala sa sarili at ang tapang na harapin ang hamon ng buhay. Isa sa mga pinakamahalagang natutunan ko ay ang pagtanggap sa sarili. Hindi importante kung maliit o malaki ang iyong hakbang. Ang mahalaga ay magsimula ka. Sa bawat hakbang, unti-unti kang dadalhin sa iyong pangarap sa tagumpay. At kapag dumating ang mga pagkakataon na magkamali ka, huwag kang matakot. Ang bawat pagkakamali ay isang pagkakataon na maging mas matatag at mas matalino sa pagkakamali. Ang iyong paglalakbay ay maaring magbigay inspirasyon sa iba na may mga pangarap din at kaya rin nilang abutin ito. Kaya't huwag kang mag-atubiling mangarap at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang buhay ay maikli. Gawin natin itong mas makulay at mas kahanga-hanga. Salamat sa iyong oras at sana'y magtagumpay kayo sa inyong mga pangarap. Huwag kalimutan, kayang-kaya mo yan. So maraming salamat sa panonood, ka-success, at see you sa mga susunod nating mga video. Thank you po and God bless. Bye-bye!